Yun mga boss, bali naka quadruple, apat na bookings tayo sa araw na to. At bali isang Putatan ang drop off natin at tatlong Ayala Alabang. So ito yung pangatlo. Yung unang booking is 1282. Yung pangalawa 1482 at 1599. Tapos isang 14, ayan nasa dulo, 14. Ayan, nakita nyo boss, pang-apat. Yun mga boss, let's go. Drop na muna natin yung una nating booking na 1282. Nandito na tayo sa drop off. Isang washing machine lang to. Okay, let's go. Ayun mga boss, bali ito, ibababa na po yung washing machine ni ma'am yan. Si ma'am po. Dito po yan sa may Southville.
Apo,
Putatan to, no?
Poblasyon.
Ah, Poblasyon. Okay. Yan po yung order ni ma'am. Yan yung unang booking natin. Yan, ibababa na. Kaya mo na kuya, medyo magaang lang naman yan eh. Yan.
Anong number mo?
Yung pinantawag ko rin sa ma'am.
Yung pinatawag ako.
Okay, let's go po. Na-drop na po natin. Proceed na tayo dun sa next drop off natin. Ayan. Tatlo pa yan. Okay, let's go. Puro yan Ayala Alabang. Yun mga boss, bali papasok na tayo dito sa gate ng Ayala Alabang. So dito natin ida-drop yung second booking natin at third booking at fourth booking. So pila muna tayo dun sa delivery. Yan, nakapasok na tayo ng Ayala Alabang mga boss. Iwan muna tayo ng ID. Okay, let's go. Andito na tayo mga boss sa second drop off natin. Baba na natin yung Manila Muntinlupa 1482. Okay, let's go. Ito yung second booking natin. Ito na mga boss, bali ibaba muna natin second drop off natin yung mga kutsyon. Anim na kutsyon tsaka ito, yung nakakulay pula. Okay, let's go. Yan mga boss, bali nakarating na tayo dito sa third drop off natin. Yan. I-drop off na natin PVC. Yan. Sige. Lahat ng PVC sir, yan sa inyo yan. Yan. Tsaka yung box oh, ito. Itong box. Tsaka yung plastic, tsaka kulay itim.
Pati yung pintura, boss.
Ay, hindi. Gabaw na tayo dyan. Sa fourth drop off po yan. Ay, oh, tanda. <laughs> Yan. Okay mga boss, proceed na tayo sa ating...
Ito, sir. Iba na.
Yan, sa inyo yan, sa inyo yan. Sa inyo yan.
23 eh.
Proceed na tayo sa ating fourth pickup. Fourth drop off. Okay, let's go mga boss. Okay na mga boss. So, na-drop na natin yung ating third drop off. Ito na, last drop off na to. Okay, let's go mga boss.
Yun mga boss, bali nandito na tayo sa fourth drop off natin. Yan, fourth booking natin. Ito. So, dito natin yan ida-drop yan sa construction site. Dito rin yan sa loob ng Ayala Alabang. So, wait lang natin yung mag-unload. Okay, let's go mga boss. Ayan na mga boss, bali na-drop na nila yan. Oh. Na-drop na ng i-check. Ayan, okay. Dito drop off natin yan. Ayun, yung mga produkto natin. Last drop off natin ito, pang 4 booking. Okay na mga boss, let's go. Yung mga boss, bali na kompleto na natin yung apat na booking natin na puro Manila, Muntinlupa. Yan. 1, 2, 3, 4. Yan. Yung pang-apat, puro Manila, Muntinlupa. Okay, maraming salamat. Let's go mga boss.